Hey guys! Good morning! Welcome back to my channel! So, day two na namin dito sa Anda and ngayon ay maliligo kami ng dagat. So, medyo late kaming nagising kaya uh, mainit na. Pero maliligo pa rin kami kasi maya-maya uuwi na kami. So, eto nga pala yung dagat. Low tide ngayon. So guys, check out time na and hindi ko nasabi sa inyo, uh, yung room pala namin is Anda Global yung pangalan. one thousand five hundred pesos yung room. Good for two, pero nag-extra bed na kami kasi lima kami. So, ayun. Ito lang kasi yung available na room dito sa Anda Beach. Kaya, eto na lang yung aming kinuha. Maganda sana pag ano, dun sa Little Miami. Pero next time na kasi fully book eh. Hindi kami nakapag-book agad. Or hindi kami nag-book muna bago pumunta dito kasi nga wala sa plano. So yun, um, pupunta kami ngayon sa Quinale Beach. Dun kami mag uh, lunch, brunch na kasi hindi pa kami nagbe-breakfast. Tapos diretso uwi na. Kung, uh, kung hindi uulan, dadaan kami sa Strawberry Farm.
Mo, madam?
You can me check in sa Anda Global yan ya. Mukhaon na mi diri.
Ah, ga-check-in mo?
Ah.
Ah, okay ra nimo.
Mukhaon na mi diri.
Pila nimo ka?
So, andito kami ngayon sa Quinale Beach Resort. Dito kami nagtambay kagabi. So, dito kami magla-lunch, guys. Order muna kami, guys. Gutom much na. Daming tao ngayon. <laughs> Uh, yung iba nagpa-party doon. Asa kita nagstay gabi eh, dito tumoy. Dito na yung aming order.
Wow. Siya ko imong plan.
Ah.
Pag-cute man si mama, siya nakaplato.
Nabitin sa rice. Umorder pa kami ng rice. Alam mo, uban kay ma makuan ba?
Nami bus ang buwan.
Masobra.
Boto dito dapit sa kuan eh, ni Harold.
Bye, Anda.
Harold, to ka mo.
Ay, oo, oo, nani haro dapit.
Harold.
Bye, Andalusia. So, ayun, nandito kami ngayon sa Jagna. Dito kami dumaan sa kabilang part kasi dadaan kami sa strawberry farm.
Ulit sa masita ko. Tanong.
And um, nandito kami sa market ng Jagna kasi bibili muna kami ng kalamay. Dito talaga, uh, dito original ginawa yung mga kalamay.
Yan, masarap.
Or, ano sa may tawag na lang?
Hmm.
Basta nandito yung mga kanang tigama bitaw kalamay nga pure ba? Masarap talaga yan. So dito, nandito kami ngayon sa port and bibili kami ng kalamay.
Sarap talaga yan.
Tingnan nyo, ang dami.
Alam ko ah.
So, ito yung mga bilihan. Nandito yung mga kalamay na
Ah. Palit pa pa sa lubong mo so. Dali mga gagmay na.
oh, ang dami. Oh, cute.
Cute sa baguloy.
Kalamay pa tong iba uy.
Tagpila ng gamay.
Asa ni mabitag fifty, pagol
Pili gamay.
Bagol, bagol.
fifty.
fifty?
Wow, so cute!
Kanang gamay ma.
fifty, ninety.
ninety.
So, ang dami pa palang nagtitinda dito. Oh, mga kalamay.
May ubi pa.
Grabe, daghana. Siyempre, dili man original nga kalamay. Di daghan. Ayan, nakabili na ako, guys. May maliliit na pala na bagol. Unsay Tagalog sa bagol?
Kuan.
Buko.
Buko.
Bukong.
Bu buko niya.
Bukong.
Giunsa man nila lab na di gamay nga lubi.
Nga kay gamay <laughs> lubi na ba? Aray ko.
<laughs> Ito oh, tag fifty pesos, maliit. Pero puno na daw to. Mabigat naman siya.
Wali pa rin Brittany te.
Ito lang yung binili ko, tatlong ganito. Kasi sila mamasita lang naman kakain ng ganito eh.
Te.
Hindi ako kumakain ng kalamay, promise. Kumakain ako pero konti lang, ganun.
Nito.
Tapos ayan, bumili ako ng peanut brittle.
Bro.
Sarap to, guys. Ito lang, may pasalubong na kami sa kanila, di ba?
Pila tong Peter Betos eh.
Murag abroad.
Pila.
Tag fifty pesos yung peanut
Kuwangan nila pero
Alam mo, machine pang ani ni Mami yung wings.
brittle, guys. Oh, madami na. Asa?
<laughs>
Mini.
Food house. Kasi man may expire, uy, may expiration date.
Wings.
Uy, daghan na lagi ni. two, four, six, eight, ten. Oh, fifty pesos, di ba? Masarap to. Kani ba cute ta jud eh.
Ah, sinong magpapabili?
Tingnan niyo guys, oh, tingnan niyo yung mukha ni Real, oh, parang kalamay.
Comment down below. Yo? Yeah.
<laughs> Kulang na lang tape na red. Ang ganda ng view, guys. Ayun, nung tag sundog-sundog ani. Picture na ba?
Pero mas kaya na
Sarap.
Pare ba yan?
Ice cream yummy.
Dito na kami sa strawberry farm. Kain muna kami ng ice cream kasi nahilo kami sa biyahe. Sobrang uh, likoon. Ang daming pag ganun-ganon. Ang sarap talaga nito. Milk melon sa I C. Snacks muna bago umuwi. Sarap ah. So finally guys, andito na kami sa Clarin. Malapit na kami sa Tubigon. And uh, kanina hindi ko na uh, hindi ko kayo na-update sa strawberry farm. Hindi nga pala season ngayon ng strawberry. So bawal muna yung strawberry picking kasi wala pang mga bunga. Kaya yon, hindi na ako pumasok. Sila yung mga bata lang yung pinapasok namin kasi may entrance fee. So sila lang yung pumasok and then pina-video ko lang sila. Saglit lang yon. Tapos yun.
Pila entrance fee?
Pila, pila gani entrance?
thirty.
So thirty pesos nga pala yung entrance fee doon.
Adult tsaka kids na, thirty pesos each. Hindi na kami pumasok ni Real kasi ilang beses na kami nakapunta. And yun, gusto nga pumasok ng mga bata kaya sila na lang yung pinapasok namin. Tapos, um, yun na, yun na yung ganap sa araw ngayon. So yun, iyan ko na yung video. Nag-enjoy mo mo, oy? Enjoy mo? <laughs> Hindi masyadong, wala masyadong ganap sa day two. Kasi wala, naligo lang kami kanina, tas yun, kumain, ganun. Tas busy na kasi nag, nag-impake na ako ng mga gamit. So, yung room pala namin is sa Glo- Anda Global. Kasi yun lang yung may available na room. Ang da- ang daming tao guys, grabe. Fully booked lahat ng mga, halos lahat ng mga resort doon sa Anda. Kasi nga, ang daming nag- nagre-reunion, ang daming, basta ang daming naka-check-in, ganun. Kasi nga, bakasyon ngayon, mag, mag New Year na. So yun na, iyan ko na yung video. Sana nag-enjoy kayo. Please like and share this video and please subscribe to my channel. Thank you so much for watching. Bye!